Ha?
Game.
Hello guys, good evening. Welcome to El Shaddai Therapeutic Massage. Get the care you deserve. Ngayon, Thursday, after ng aming PFCC 21 anniversary, ayan, dumating ang magkakapatid, apat na babae. Ngayon, pasyente ko. Pero si Bing, si Nora, saka si Norma, sila ay may video na.
Mari,
Kaya yung kanyang kambal ni Bing ay narito po.
Opo.
Tanungin natin, pangalan, ano ang naramdaman nung dumating, then after ng therapy, ano ang naramdaman. Sige.
Ako po si Maria Barrameda. Pumunta po ako dito kay Sister Nini kasi masakit po ang aking mga katawan at ang aking liig po masakit. Yung likod ko po at ito pong tuhod ko masakit po. Ay ngayon po nung natapos ang therapy, okay na po.
Dahil magaling na, talaga.
Magaling na po. Nawala, opo, nawala na po yung paninigas ng mga binti ko. At yung liig ko po na ano ko na po.
Yeah.
Oh.
Hindi makalingon? Bakit masakit?
Opo po. Opo, kanina po hindi po. Ngayon okay na po.
Eh, yung balakang na parang may maga dito.
Opo, okay na po. Nawala na po yung panakit.
Oh, pwede na kumembot. Sige, kembot.
Okay na.
Pwede na.
<laughs> Okay na.
Kanina, masakit.
Opo, kanina masakit eh.
Oh, talaga.
Na po.
Oh, ano masasabi mo kay El Shaddai?
Opo. Ay, maraming salamat po kay Yahweh El Shaddai at po kay Sister Nene po. Salamat po.
Okay. Hi, guys.
Para, salamat po sa Panginoon po.
Oh, sige, ano pa? Yeah. Hi, guys. Narinig nyo? Sa Diyos, walang imposible.
Imposible.
Kaya sa taong nagtitiwala, laging may himala.
Yung himala.
No? Kaya maraming salamat.
Amen. Maraming salamat po.
Okay, don't forget to like, share, subscribe, and watch the videos. At don't skip the ad.
Opo.
Huwag niyong tatanggalin yung advertisement, no? Para tayo pagpalain. Good night and God bless.
Good night po. Opo.
Bye-bye.
Bye-bye po.
Yes.
Amen.